Yo boy! Welcome back! Andito na nga pala ulit tayo sa Roblox. <laughs> Ayan oh, andito pala tayo sa Roblox City guys. <laughs> Namiss ko magpunta dito sa Roblox City. Teka, what? <laughs> Eh may suot pala tayo ditong salbabita na daki-daki. <laughs> Eh kasi magsuswimming tayo dun guys, oh, sa may ano, sa may dagat dito. Ayan oh, yan oh, magsuswimming tayo dyan guys. Kaya may suot tayong daki-daki. <laughs> Pero teka, oo nga pala, andito pala yung big bike natin guys. Ayan oh, nakikita nyo ba yung big bike natin? <laughs> Eh ang gagawin pala natin dyan ay iti-test drive natin ulit yung top speed ng big bike natin. <laughs> Ayan guys, oh. Ugs, grabe. <laughs> Ang lupit.
Wow.
Ang ganda talaga ng big bike natin guys na Ninja. <laughs> Ayan oh. Ugs, grabe, napakaganda at ang napakakinis pa. <laughs> Pero bago natin yan i-test drive yung top speed niya guys, eh magsiswimming muna tayo dito. Grabe, ang payapa ng dagat dito guys. <laughs> Wala masyadong tao. <laughs> Kaya magsiswimming tayo guys. Pero bago tayo mag-swimming, eh i-like mo muna tong video. <laughs> At huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eh ano guys, na-like nyo na ba yung video? <laughs> Eh pag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo <laughs> para makapag-swimming na tayo guys. <laughs> Ayan oh, excited na pala akong gamitin tong daki-daki natin. <laughs> Eh tara tara guys. Magpupunta na tayo dito sa may dagat. Magsuswimming na tayo. <laughs> Eh tara tara, let's go. Eh gagamitin pala natin tong big bike natin na Ninja. <laughs> Ayan guys, oh. Ugs, grabe, ang ganda-ganda naman. Yan, tara tara guys. Pupunta na tayo dun sa dagat. <laughs> Ang galing, magsuswimming na tayo. <laughs> Ugs, turbo, let's go. Igs. Bumabanking-banking pa tayo, what? Okay, malapit na tayo guys. Dito na pala tayo sa ano guys, sa dagat. <laughs> Yan oh. Oh man, <laughs> napunta na yung Ninja natin sa ilalim ng dagat. <laughs> Oh no, baka masira yung big bike natin dyan guys. Eh, papark lang natin yan dito guys. Ayan oh, para kitang-kita natin. Para makikita natin kung sinong gagalaw ng big bike natin guys. Ayan oh, grabe, ang ganda ng big bike natin na Ninja. <laughs> Eh tara tara guys, magsuswimming na tayo. Ayan oh, kaya tayo may dala dito ang daki-daki kasi magsuswimming tayo <laughs> sa dagat yan boy. Tara tara, try na natin mag-swimming guys. Ayan oh, ugs, astig. <laughs> Hindi tayo nalulunod guys kasi meron tayong daki-daki na floaty. <laughs> Ayan oh, ang cute ng paa natin guys oh. Ugs, astig. Nakakalutang tayo sa tubig guys. Tara tara, try pa natin doon sa pinakamalalim. <laughs> Ang galing guys. Ayan oh, nakalangoy tayo sa pinakailalim guys. Oh my God.
<laughs> Ang astig, what? Ugs, nagpo-floating pa tayo guys. So ayan oh, grabe. Ang galing naman, ang ganda naman dito mag-swimming <laughs> guys. Ugs, walang tao. Tayo-tayo lang nagsiswimming guys. Solong-solo natin yung dagat. <laughs> Ugs, swimming-swimming lang tayo guys. Ang galing. <laughs> Ano, nakikita nyo ba yan guys? Oh, nandito tayo sa gitna ng dagat. <laughs> Ang galing, mag-isa lang tayo, lumulutang tayo. <laughs> Ang astig talaga ng daki-daki na to guys. Kaya kung ako sa inyo, bumili na rin kayo nitong daki-daki na floaty para hindi kayo malulunod dito sa dagat. <laughs> Ayan oh. Grabe oh, nasa ang lalim nito guys, pero lumulutang tayo. Ugs, astig. Lalangoy pa tayo, pupunta pa tayo dito sa gitna guys. Papanoorin pala natin yung sunset. Nandito pala tayo guys, manonood tayo ng sunset. <laughs> Ayan oh, palubog na yung araw. Kaya antayin pala nating lumubog yan guys. <laughs> Oh, di ba guys, ang ganda. Ang sarap manood ng sunset dito guys. <laughs> Palubog yung araw. <laughs> Eh nakalutang lang pala tayo dito sa tubig. Ang galing talaga ng daki-daki natin. <laughs> Tara tara guys, balik na tayo guys kasi gabi na. Mamaya may lumabas dyang pating at kainin yung puwet natin. <laughs> Eh tara tara, let's go. Eh parang gusto ko makipag-race guys. I-test drive kaya ulit natin yung top speed na itong ninja natin guys. Tara tara, magpupunta tayo sa circuit race guys. <laughs> Makikipag-race tayo dun sa mga tropa natin na mga naka big bike din tsaka nakasasakyan guys. Yan oh. Sobrang bilis natin oh. Sobrang bilis ng ninja natin guys. So mean. <laughs> Ayan guys, andito na pala tayo sa circuit race. <laughs> Eh dito nga pala nagpupunta yung mga nakasasakyan at mga naka-big bike na motor pag gusto nilang makipag-race. <laughs> May nakamotor dun guys, pati may mga sasakyan dun. Eh tatry nga pala natin yung top speed na itong Ninja big bike natin. <laughs> Tatry natin kung kaya ba na ito yung mga sasakyan na yan guys. <laughs> Eh papalagan natin yan kahit nakamotor lang tayo na big bike. Lalabanan natin yung mga nakasasakyan na yan guys. Tatry natin silang talunin. Tara, let's go. Ayan oh, ang dami nilang gusto ditong makipag-race. <laughs> Saan kaya tayo makipag-race guys? Eh try nga natin dito. Let's go.
A few moments later.
Yo boy, itatry pala natin makipag-race dito sa mga kotse na to guys. <laughs> Tatry natin silang kalabanin kung kaya ba ng big bike natin na ninja. <laughs> Ayun na guys oh. Ugs, ang dami mga kotse dito guys. Tara tara, tatry natin yung i-race. Let's go. <laughs> Ug, sobrang bilis natin, tayo pang first guys. <laughs> Ang galing, ang bilis talaga ng ninja big bike natin. Let's go. Tayo yung unang-una guys oh. Ugs, naiwanan natin yung mga sasakyan. <laughs> Idol talaga tong ninja natin. Let's go. What? Naging second place na lang tayo guys. Oh no. Sobrang bilis naman ng sasakyan niya. What? Naging third place na lang. <laughs> Oh no, grabe ang bibilis ng mga sasakyan nila guys. <laughs> Grabe naman yan. Iniwan na lang yung big bike natin. Oh no. Grabe naman. Sobrang bilis ng mga sasakyan nila. Parang gusto ko na rin bumili ng sasakyan. <laughs> Eh ano sa tingin nyo guys? Eh bumili kaya tayo ng sarili nating sasakyan para maunahan din natin sila. <laughs> Eh, tara tara guys.
A few moments later.
Tara tara guys. Eh pupunta tayo sa bilhanan ng sasakyan. <laughs> Eh nainggit kasi ako sa mga sasakyan nila. Sobrang bilis guys. Bibili din tayo ng sasakyan natin. Yung pinakamabilis yung bibili natin. <laughs> Eh tara tara. Eh kunin pala muna natin yung pera natin dun sa bahay natin guys. Let's go. Para makabili na rin tayo ng sasakyan at makapag-race na rin tayo sa mga sasakyan na yun guys. Eh tatalunin natin sila guys. Bibili tayo ng pinakamahal na sasakyan guys. Eh ready na ba kayo? Tara tara, let's go! Umuwi na tayo guys. Kukunin pala natin yung pera natin para makabili na tayo ng pinakamahal na sasakyan. <laughs> Tara, let's go. Kunin na natin dito sa bahay natin yung pera natin. Let's go. Ayan guys, sa wakas nakuha na rin natin yung pera natin guys. <laughs> Eh bibili pala tayo ngayon ng sasakyan natin na sports car guys. <laughs> Yung sobrang tulin at sobrang bilis. <laughs> Eh hindi kasi kaya ng big bike natin na Ninja yung mga nakalaban nating mga nakasasakyan kanina. <laughs> Eh kaya bibili rin tayo ng sasakyan natin yung mabilis. Ayan oh, dito yung pera natin pambili guys. Sobrang dami niyan. Kaya yung bibili natin na sasakyan eh yung pinakamabilis. Yung bibili natin yung pinakamahal guys para tayo lagi yung mauuna pag nakipag-race tayo. <laughs> Lagi na lang kasi naunahan yung big bike natin na Ninja. <laughs> Eh ano guys, eh bibili na ba tayo? Ayan oh, bibili ko yung pinakamahal, yung milyon. <laughs> Tara tara guys, punta na tayo sa bilanan ng sasakyan. Ayan oh, ang dami natin pera dito. <laughs> Eh bibilin talaga natin yung pinakamahal. <laughs> Kasi marami tayong pera guys. Eh tara tara, let's go. Puntahan na natin yung bilanan ng sasakyan guys. <laughs> Astig. <laughs> Tara tara, let's go. I-park pala muna natin dito yung big bike natin guys. Ha? Tapos tsaka tayo bibili ng ano, ang sasakyan natin dito. Park lang tayo dito guys. Ayan, oh. Walang kukuha niyan guys kasi big bike natin yan. Eh Boyimbo yan.
One eternity later.
Ayan guys, andito na pala tayo sa bilhanan ng mga sasakyan. Oh. What? Oh mean? <laughs> Ayan oh, ang daming mga nakasasakyan dito guys na sports car. Grabe, ang gaganda ng mga sports car nila guys. Kaya pala sobrang bibilis ng mga sasakyan nila. Eh magkano kaya ang bili nila dito guys? Oh mean. <laughs> Eh tara tara, tara, bumili na tayo ng pinakamahal na sasakyan guys. You know, get cars here. Yan dito guys. Tatry nga natin, tatanungin nga natin dito guys. Tara, puntahan natin dito. Ayan dito guys. Hey kuya, bibili po ako ng sasakyan. Andito yung mga pera ko.
O sige sige, bumili ka na. Mamili ka lang dyan. Eh pumili ka kung ano yung gusto mo.
Eh ganun ba? Ano po ba yung pinakamahal yung sasakyan dito?
Ah, yung pinakamahal namin dito, yung ano, yung Lamborghini.
Eh tag 2 milyon yun. Eh kung gusto mo bilhin mo yun, eh marami ka bang pera?
Oo naman. Yan oh. Ay, ang dami kong pera dito dinala. <laughs> Eh gusto ko kasi bilhin yung pinakamatulin na sasakyan nyo dito. Meron ba kayo nun?
Ah, yung pinakamatulin ba hamo? Oo, meron kami noon. <laughs> Eh, ayan o, yung Lamborghini. Hanapin mo yung Lamborghini dyan. At saka 2 milyon yun. Kung mayaman ka naman, ayan na lang ang bilhin mo Lamborghini at hindi yung magsisisi. Eh kasi sobrang tulin ng Lamborghini na yun.
What? Oh, sige sige guys. Yung Lamborghini na lang daw yung bibili natin. <laughs> Eh tara tara, let's go. Pumili na tayo ng sasakyan natin. Ito na lang bibili natin sasakyan guys. Oh mean. <laughs> Ang astig ng sasakyan natin. Ayan oh. Oh, so mean. <laughs> Ug ang astig guys. Grabe siya guys oh. Nakikita nyo ba yan? Sobrang kinis at sobrang kintab. Napakaastig talaga nito. Yan oh. Subukan natin pag nakabukas guys. Ang galing. Oh min. Ayan guys, hindi na tayo maiiwan kapag nakipag-race tayo. Let's go. Ayan guys. <laughs> Eh, andito na pala guys. Nabili ko na pala yung pinakamahal na sports car dito sa Roblox City. <laughs> Eh, sobrang tulin na ito guys. Eh, gusto nyo na ba makita to? Excited na ba kayo? Eh, tara tara, ipapakita ko na sa inyo yung Lamborghini ko na 2 million pesos. Ayun guys oh. Eh, sobrang mahal na ito guys kasi sobrang tulin daw nito sabi ni kuya. <laughs> Yan guys, oh, nakikita nyo ba yan guys? Ugs, grabe. Kita nyo yan, ang ganda niyan boy. <laughs> Astig niyan. Eh, papakita pala natin to kay Dave guys. <laughs> Yan oh, ang astig niyang sasakyan natin na bago guys. Let's go. Eh, buksan natin yan oh. Nabubuksan yan guys. Astig no. Astig yan boy. Ang astig guys. Ang ganda ng sasakyan natin. Let's go. Tara tara, i-drive na natin yan. Grabe, ang bilis naman na ito guys. <laughs> Eh, yun oh. Ang ganda oh. Nakikita nyo ba yan? Oh mean. <laughs> Nagustuhan nyo ba yung bagong bili nating sasakyan guys? Ayan oh. Eh, pinag-ipunan ko kasi yan. Yun oh. Eh, nakipag-race ako ng sobrang dami para makabili ako ng ganito kagandang sasakyan guys. Ayan oh. Ang astig. <laughs> Let's go. Meron na tayong sasakyan na matulin. <laughs>